So sa mga basher dyan na nagsasabing plastic, subukan yung bumili sa akin, sa amin, ng Furlong Range Locator at single multi-rod detector. Ngayon, pag nakabili kayo, mag-detect kayo na may kidlat. Okay, so single multi-rod detector mga katits, ito po yung hinahawakan natin ngayon. So sasagutin natin itong mga nagko-comment na ang ating locator or detector ay gawa sa plastic. So ang ating reseller din ay nag-message sa atin na mayroon daw nag-message sa kanya, nag-inquire, at kalaunan ay sinasabi na plastic daw dahil may nagsabi sa kanya na plastic ang ating gamit. Okay, so mga katits, linawin ko lang, no? Mayroong part na plastic itong ating multi-rod detector. Okay, pero kung matandaan ninyo, mayroon tayong ginawang video reminders noon na mayroong isang client na buti na lang ay naisabit nila yung bag na doon yung single multi-rod detector nang doon sa bag at doon nila isinabit sa sanga ng punong kahoy pagkatapos nila gamitin at kumidlat. Doon tumama yung kidlat sa gadget natin, no, wasak. So takot na takot yung tao na yon sa pangyayaring yon. And then kalaunan, mayroon namang isang client natin na kahit mayroon tayong abiso na huwag gamitin pag maulan or makulimlim or mayroong kidlat, kasi tatamaan talaga ng kidlat ang ating gamit, ma-per long range locator man yan or single multi-rod detector. Ngayon mga katets, ang nangyari ay galing daw sila sa isang site at nung nadaanan nila yung isang prospect area ay sinubukan niyang mag-detect kahit makulimlim. At sabi nga niya doon sa conversation namin ay kunting spark lang sa kidlat ay napaso yung kamay niya. So linawin ko po, itong handle natin, plastic po ito mga katits, kasi may purpose po yan. May purpose. Okay? So sa mga basher dyan na nagsasabing plastic, subukan yung bumili sa akin, sa amin, ng Furlong Range Locator at single multi-rod detector. Ngayon, pag nakabili kayo, mag-detect kayo na may kidlat. Bahala na kayo kung anong mangyayari sa inyo. Basta itong single multi-rod detector ay napakasensitibo po nitong gamit na ito, kahit manual ito. Okay? So siguro malinaw na sa inyo. And then i-attach ko dito mga katets yung conversation namin, no, yung video reminders na ginawa ko noon, yung pangalawang tao na napaso yung kamay niya dahil yun nga, mayroong konting spark sa kidlat. And then nagtaka siya bakit napaso yung kamay niya na konti lang yung spark sa yung kidlat, no, hindi malakas yung kidlat pero nagkaroon ng kuryente itong gadget natin.
So i-attach ko dito or idugtong ko dito yung ginawa kong video reminders noon sa conversation namin sa ka-TH na nakabili ng single multirod detector na napaso yung kamay. Dahil after 2 years mga ka-TH, nung napaso yung kamay niya after 2 years, ay bumili siya ulit ng Furlong range locator. So ipakita ko dito yung video reminders at yung conversation namin sa pagbili niya ng Furlong range locator. Okay, so ito po yung conversation namin. Pakitulong na lang mga ka-TH, no? Pakitulong na lang magbasa sa mga message. So sabi niya dito, gandang hapon bro, itong multirod bro, mag-ground pala. So yun po ay pagkatapos nangyari na napaso yung kamay niya. And then sabi natin, kumusta bro? Sagot niya, okay lang. And then mayroon tayong voice record na hindi na natin ma-play pa. Sabi niya dito, naglocate ako sa site bro. Hindi ko alam na yung site na yon ay may laging dinadaanan ng kidlat. So yun, ito yung time na galing sila sa isang area at nung sinubukan niya dito sa area na napaso yung kamay niya, yun nga, ito yung sentimento ni Ka-TH, no? Ito yung mga message niya sa atin, no? Nabanggit pa nga niya dito, no, na hindi niya akalain kasi plastic nga lang yung hawakan ng ating detector. Yon. So itong video na ito mga ka-TH, nakapost na po ito noon. Ito po yung kamay niya mga ka-TH, oh. Makitang-kita dito na mayroong paso yung kamay niya. So ginawa po natin itong video reminders, itong video na to, no? And then ngayon, pinapakita na lang natin, dinudugtong natin dahil yun nga, mayroong palaging naninira at sabi ng reseller natin, mayroon daw isang client na nag-message sa kanya pero kalaunan ay medyo nag-alangan dahil daw may nagsabi sa kanya na plastic lang yon. So ibig sabihin, mayroong naninira sa atin palihim mga ka-TH, no? Mayroong naninira palihim. Itong video na to mga ka-TH, pwede niyo itong i-search sa YouTube ko. Makikita ninyo ito, no? Dito, nag-voice over na lang tayo. Pinapakita natin yung video at nag-voice over tayo para hindi tayo makopyright. Okay? And then, ito yung kinuha natin, imbis yung isa na talagang tinamaan yung detector niya sa kidlat na wasak. Ito yung pinili natin dahil bumili ito ulit after 2 years. Bumili ito ulit ng Furlong range locator at i-attach din natin dito yung conversation namin sa pagbili niya ulit. Dahil sabi nga niya, 2022 nga, pagkatapos ng pangyayaring ito, ay kinukonsulta niya yung multirad niya kasi naalog. Pero ginagamit pa rin niya. Kinukonsulta lang niya kung Same pa rin ba ang accuracy? So nakikita naman natin na positibo pa rin ang trabaho nila. So sabi ko, no worry, okay lang yan. And then after 1 year, pagka 2023 ay bumili siya. So i-attach ko dito na naman yung conversation namin mga ka-TH sa pagbili niya ulit ng FLIR long range locator. Okay. Ipahabol ko lang nga pala, no, mga ka-TH, itong client na to ay bago ito naka-try sa ating gadget ay mayroon na siyang dalawa or tatlo, no? Makikita natin dito sa conversation namin, mayroon na siyang nasubukan na ibang gadget na yun nga, naging kampante siya dahil ito, sabi niya dito, ulan na tatlo na nabili ko pero dito ako na experience bro. Oh, okay, so mayroon pa siyang tatlo, no? Bukod sa gadget natin, mayroon siyang tatlo. So dito siya napa-amaze, na-amaze siya sa gadget natin. Kaya nga, yun, bumili siya ulit pagka 2023, bumili siya ulit ng FLIR long range locator. Dito, mention talaga niya dito na nagtaka siya, no? Dahil plastic yung hawakan. So siguro yung nga nabili niya, maganda siguro ang klase yon. Maganda yung hawakan, <laughs> magandang uri ang materyales. Pero hindi yon ang pinag-usapan dito. Ang pinag-usapan dito, dahil detector po, locator po ang kailangan natin. Ang pinag-usapan dito ay accuracy po. So attach ko po dito yung second time na nag-order si KTH at FLIR long range locator na yung order ni KTH natin. Okay? Okay, so makikita niyo yung petsa June 19, 2022. So ito po yung muling pag-message ni KTH sa atin dahil kinoconsult niya yung multirad niya, no, dahil naalog daw. Kung matandaan ninyo, may video reminders tayo tungkol sa hindi pwedeng gamitin na maulan itong ating gadget dahil matamaan po talaga ng kidlat, no? So ito po, isa po ito si KTH sa ginawa nating video reminders, no, dahil nakabili po ito noong 2021, no? And then yon, ito na po yung mga conversation namin dahil ginamit niya ulit yung multirad, no, nag-operasyon sila sa year 2022. So ito, nagpa-guide uli si KTH. Yan po, no, mabilisan lang po dahil pinapakita lang po natin yung kaganapan, no. Totoong ginaguide natin at ito, Kasi nag-order po ito si KTH ng Furlong Range this March 2023. No, nag-order siya ulit. So ito po yung magandang mga nakuha nila, oh, sa gamit yung multirad. So ngayon kailangan niya ng Furlong Range Locator. So nag-order po siya. Yan, naghanap po si KTH ng buyer. May dragon na marka yung banga na yun, no? So ito po yung mga combo namin mga ka-TH, no? So pagkatunay lang po na di natin iniwan sa ere kahit ilang taon na na naka-order sa atin, basta magme-message ay ginaguide po natin. So yun na, ito na, no? Ito na po yung resibo ng Furlong Range Locator, no? Pinadala na po natin this March 2023. So yun lang po, no, mga ka-TH, second order ng ating ka-TH na nakaranas. Siya po yung isa sa napaso ng kidlat, no? Buti na lang at mahina rin yung spark, sabi niya dito sa aming combo. Okay, maraming salamat. Bye-bye and God bless. Okay, so bago po natin i-end itong video, isang challenge para sa mga basher na nagsasabing plastic ang ating locator, ang ating single multirad detector. So subukan ninyong bumili at subukan ninyong mag-detect na mayroong ulan, may kidlat, at titingnan natin kung anong mangyayari sa inyo. At sa mga client o sa mga ka-TH natin na patuloy na nagtiwala sa ating gadget, patuloy na nagtiwala at nagsuporta sa atin, maraming salamat sa inyo. Bye-bye and God bless.